Sa sandaling ito, may isang kagyat na mensahe ang bumabagabag sa aking espiritu, isang katotohanang napakahalaga, kaya't hindi ko kayang ipagpaliban ang pagbabahagi nito. Narito tayo sa isang makasaysayang sandali, isang sandaling hinubog ng kamay ng Panginoon, at ang mga salitang ito ay kailangang marinig, ngayon na, bago pa man lumipas ang pagkakataon. May mga lihim na pagpapagaling na naganap sa sagradong lupa ng Lourdes, mga patotoong nakakagulat at nagpapabago ng buhay, na nananatiling nakatago, hindi ipinapakita sa pangkalahatang publiko. Ang mga ito ay hindi lamang kwento, ito ay patunay ng isang kapangyarihang hindi nauubos, isang pag-ibig na walang hanggan, at isang kaganapang dapat nating salubungin ng buong puso. Kung nasaan ka man ngayon, iniutos ng langit na marinig mo ang ibubunyag ko. Ito ay higit pa sa balita, ito ay isang imbitasyon, isang paanyaya na masilayan ang tunay na mukha ng himala na madalas nating hinahanap sa malalaking pagpapahayag, ngunit naroon pala sa mga tahimik na patotoo na hindi gaanong nabibigyan ng pansin. Handa ka na bang harapin ang katotohanang magpapayanig sa iyong pananampalataya at magbubukas ng iyong mga mata sa isang bagong dimensyon ng KapangyarihanNgDiyos? Panahon na para alisin ang takip sa mga misteryong ito. Minamahal kong pamilya sa pananampalataya, ramdam ko ang bigat ng inyong mga pinagdadaanan, ang mga pasakit na tila walang katapusan, ang mga karamdaman na nagpapahina sa inyong diwa at katawan. Nakikita ko ang mga luha na bumubukal mula sa inyong mga mata, mga pighating hindi masabi, at ang paghahanap sa isang solusyon na tila hindi matagpuan. Ngunit narito ako, hindi lamang bilang isang tagapaghatid ng balita, kundi bilang isang saksi ng katotohanan. Ang pagpapagaling ay totoo, ang mga himala ay nagaganap, at ang Lourdes ay hindi lamang isang lugar, kundi isang patunay ng walang hanggang awa ng Diyos. Madalas, kapag naririnig natin ang salitang himala, iniisip natin ang mga malalaking kaganapan na ipinapahayag sa buong mundo, ang mga kasong kinikilala ng simbahan matapos ang mahabang proseso ng investigasyon. Ngunit ang nais kong ibunyag sa inyo ngayon ay ang mga himalang nagaganap sa mga pinakamalalim na sulok ng puso at buhay ng mga tao, mga himalang hindi nangangailangan ng panlabas na pagkilala para maging tunay. Mga pagpapagaling na nagbabago ng kapalaran, ngunit nananatiling pribado, personal, at kung minsan ay hindi nasusulat sa kasaysayan ng mga aklat. Bakit kaya may mga himalang hindi ipinapakita?
Bakit may mga pagpapagaling na nagaganap, ngunit tila hindi nabibigyan ng pansin ng sanlibutan? Dahil ang tunay na kapangyarihan ng Diyos ay hindi naghahanap ng entablado. Hindi ito nangangailangan ng publikasyon para maging lehitimo. Ang Diyos ay nagpapagaling dahil sa kanyang pag-ibig, dahil sa kanyang awa, at dahil sa kanyang hangarin na ang bawat isa sa atin ay makaranas ng kalayaan mula sa sakit at pasakit. Isipin ninyo ang isang ina na matagal nang dinaramdam ang isang uri ng karamdaman na hindi masuri ng mga doktor, isang pighati na tila nagpapahina sa kanyang bawat galaw. Naglakbay siya patungong Lourdes, hindi naghahanap ng pansin, kundi naghahanap ng kaginhawaan. At doon, sa gitna ng milyon-milyong nagdarasal, sa kapayakan ng paglubog sa tubig na pinaniniwalaang sagrado, nakaranas siya ng isang pagbabago. Hindi ito isang mabilisang paggaling, bagkus, ito ay isang unti-unting pagbabalik ng lakas, ng gana sa buhay, ng kapayapaan sa loob. Sa loob ng ilang linggo, nawala ang sakit, bumalik ang sigla, at ang doktor na dating walang makitang lunas ay nagtataka kung paano nangyari ang ganitong pagbabago. Ito ba ay isang himala? Para sa inang ito, ito ay isang malinaw na himala, isang personal na kaganapan na nagpatibay sa kanyang pananampalataya, kahit na hindi ito kailanman naisulat sa anumang opisyal na rekord ng mga himala. Narito ang isang nakatagong katotohanan: ang tunay na bilang ng mga pagpapagaling sa Lourdes ay mas marami kaysa sa mga opisyal na kinikilala. Bakit? Dahil ang proseso ng pagkilala ng simbahan ay napakahigpit, nangangailangan ng medikal na dokumentasyon na lampas sa karaniwan, at dapat itong maging isang key instantaneous, complete, and permanent na pagpapagaling na walang siyentipikong paliwanag. Ngunit paano naman ang mga pagpapagaling na unti-unti, ang mga karamdaman na gumaling sa loob ng mga buwan, ang mga pighati na naglaho ng tahimik, ang mga relasyon na naibalik na walang nakakaalam? Ito ang mga himalang nasa likod ng mga kortina, ang mga patotoong bumubulong sa hangin na nagpapahayag ng kapangyarihan ng pananampalataya. May isang lalaki na matagal nang nalulong sa bisyo ng alak, isang lalaking nawalan ng pamilya at trabaho dahil sa kanyang adiksyon. Naglakbay siya sa Lourdes, hindi para sa pagpapagaling ng pisikal na sakit, kundi para sa kalayaan mula sa mga tanikala na nagbibihag sa kanya. At doon, sa harap ng groto, habang siya ay umiiyak at nagdarasal, nakaranas siya ng isang kakaibang kapayapaan. Hindi ito ang instant na paglaya na madalas nating naririnig sa mga kwento. Ngunit mula sa araw na iyon, unti-unting nawala ang kanyang pagnanais sa alak. Ang kanyang mga kamay na nanginginig ay naging matatag, ang kanyang isip na nalilito ay luminaw.
Hindi ito kinikilala bilang isang opisyal na himala, ngunit para sa kanya, para sa kanyang pamilya na muling nabuo, ito ay isang kapangyarihan na nagmula sa langit. Ang bawat isa sa atin ay mayroong sariling Lourdes, isang lugar o sandali kung saan naranasan natin ang paghipo ng banal. Hindi mo kailangan maglakbay sa France para maranasan ang himala. Ang himala ay naroroon sa iyong puso, sa iyong pananampalataya, sa iyong pagtanggap sa kapangyarihan ng Diyos. Ang mga nakakagulat na patotoo ng pagpapagaling na hindi ipinapakita ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral. Ang Diyos ay kumikilos sa mga paraan na hindi natin lubos na nauunawaan, sa mga pagkakataong hindi natin inaasahan, at sa mga buhay na hindi natin nakikita. Maaaring nararamdaman mo ngayon ang bigat ng sakit, ang pasanin ng kabiguan, ang kirot ng pagkabigo. Ngunit nais kong ipaalam sa iyo na mayroon kang pag-asa. Mayroong isang kamay na nakalaan upang hilumin ang iyong sugat, isang tinig na nakalaan upang aliwin ang iyong kaluluwa, at isang pag-ibig na nakalaan upang bigyan ka ng bagong simula. Ang kapangyarihan ng pagpapagaling ay hindi nakakulong sa isang lugar o sa isang panahon. Ito ay patuloy na umaagos, naghahanap ng mga pusong handang tumanggap, mga taong handang maniwala. Nakikita ko, minamahal kong kapatid, ang iyong paghahanap, ang iyong pananabik para sa kaganapan. Marahil ay matagal mo nang dinadala ang isang karamdaman na hindi nalulunasan o isang pighati na nagpapabigat sa iyong puso. Ang mga kwento mula sa Lourdes, lalo na ang mga hindi opisyal na kinikilala, ay nagbibigay sa atin ng sariwang pananaw sa kung paano kumikilos ang Diyos. Ito ay nagpapakita na ang kanyang pag-ibig ay hindi limitado sa mga spektakular na pangyayari na pumupuno sa mga balita. Madalas, ang pinakamalalim na pagbabago ay nangyayari sa pinakatahimik na paraan, sa mga pribadong sandali ng pananampalataya. Isipin ang isang bata na isinilang na may malubhang kapansanan, isang kondisyon na sinabi ng mga doktor na imposibleng gumaling. Ang kanyang mga magulang, sa kanilang desperasyon, ay naglakbay sa Lourdes dala ang kanilang anak, hindi umaasa ng isang kagyat na himala na magpapagaling sa kanya sa isang iglap, kundi isang pagpapalakas ng loob at pag-asa. Doon, habang ipinipikit nila ang kanilang mga mata sa pagdarasal, naramdaman nila ang isang kakaibang kapayapaan. Sa paglipas ng panahon, habang patuloy silang nagdarasal at nagtitiwala, nagsimulang makaranas ang bata ng maliliit na pagbabago.
Ang kanyang mga kalamnan na matagal nang mahina ay unti-unting lumakas. Ang kanyang mga kasanayan na tila imposible ay unti-unting nagiging posible. Ito ay isang proseso, isang paglalakbay ng pagpapagaling na naganap ng walang anumang opisyal na pahayag, ngunit ito ay isang himala para sa kanilang pamilya, isang patunay ng di natitinag na kapangyarihan ng pananampalataya. Ang mga himalang ito na hindi ipinapakita ay nagtuturo sa atin ng isang napakahalagang prinsipyo. Ang pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng isang agarang lunas, kundi sa pagtitiwala sa proseso ng Diyos. Kung minsan, ang pagpapagaling ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Kung minsan, ang milagro ay hindi ang paglaho ng problema, kundi ang pagbabago ng puso upang harapin ito ng may lakas at pananampalataya. Ang mga patotoong ito ay nagpapatunay na ang Diyos ay patuloy na kumikilos, patuloy na nagpapagaling, at patuloy na nagpapahayag ng kanyang pag-ibig sa mga paraan na madalas nating hindi nakikita sa unang tingin. Ngayon, bakit napakahalaga na malaman natin ang mga nakakagulat na patotoo na ito? Dahil sa isang mundo na puno ng pagdududa, pangamba, at kawalan ng pag-asa, kailangan natin ang bawat patak ng pag-asa na maibibigay. Kailangan nating maalala na ang Diyos ay totoo, ang kanyang kapangyarihan ay walang hangganan, at ang mga himala ay hindi lamang para sa nakaraan, kundi para rin sa kasalukuyan at hinaharap. Ang pagkaalam sa mga personal na pagpapagaling na ito, na hindi dumaan sa malawak na publisidad, ay nagpapatibay sa ating pananampalataya sa isang mas pribado, mas malalim na antas. Pinapaalalahanan tayo nito na ang relasyon natin sa Diyos ay personal, at ang kanyang pagmamahal ay sumasaklaw sa bawat detalye ng ating buhay, maging ito man ay nakikita ng iba o hindi. May isang babae na matagal nang naghihirap sa matinding depresyon, isang sakit na nagpakulong sa kanya sa kanyang sariling tahanan. Sinubukan niya ang iba't ibang gamot at therapy, ngunit tila walang nagbabago. Sa kanyang huling pag-asa, nagpasya siyang bumisita sa Lourdes. Hindi siya naghahanap ng pisikal na lunas, kundi kalayaan mula sa bigat ng kanyang kaluluwa. Sa kanyang pagpunta, naramdaman niya ang isang pambihirang kapayapaan sa groto, isang kapayapaan na unti-unting pumuspos sa kanyang puso. Hindi siya kaagad gumaling, ngunit sa kanyang pagbalik, unti-unting nabawasan ang kanyang pagkabalisa. Ang mga madilim na ulap sa kanyang isipan ay dahan-dahang nawala. Nagsimula siyang makaramdam ng saya muli, makipag-ugnayan sa kanyang pamilya, at muling makahanap ng layunin sa buhay. Ang kanyang kwento ay hindi naitala sa mga aklat ng himala, ngunit para sa kanya at sa mga taong nagmamahal sa kanya, ito ay isang tunay na pagpapagaling ng kaluluwa.
Ito ay isang patunay na ang KapangyarihanNgDiyos ay hindi lamang nagpapagaling ng pisikal na karamdaman, kundi pati na rin ang mga sugat sa ating espiritu at emosyon. Ang mga nakakagulat na patotoo na ito ay nagbibigay sa atin ng panibagong pag-asa. Sinasabi nito sa atin na kahit sa mga pinakatahimik at pinakapribadong sandali, ang Diyos ay kumikilos. Hindi mo kailangan ang malaking pangyayari upang maranasan ang kanyang pag-ibig at kapangyarihan. Kailangan mo lamang ang isang pusong bukas, isang pananampalatayang matibay, at isang pagtitiwala sa kanyang walang hanggang awa. May isa pang sitwasyon na madalas kong naririnig, ang pagpapagaling ng mga relasyon. Sa Lourdes, hindi lang pisikal na karamdaman ang gumagaling. May mga pamilyang nagpunta doon na puno ng sama ng loob, pagkapuot, at pagkakawatak-watak. Isang mag-asawa na nasa bingit ng hiwalayan ang nagpasya na maglakbay sa Lourdes bilang huling pagtatangka na ayusin ang kanilang relasyon. Hindi sila naghahanap ng isang engrandeng palatandaan, kundi ng kapayapaan. Sa kanilang pagdarasal at sa paglubog sa tubig na sagrado, nagsimulang lumambot ang kanilang mga puso. Ang mga pader na kanilang itinayo sa pagitan nila ay unti-unting gumuho. Nagsimula silang magpatawaran sa isa't isa, muling makita ang pag-ibig na nagbuklod sa kanila. Hindi ito isang key instant na solusyon, ngunit isang unti-unting pagbabago ng puso na nagresulta sa pagpapanumbalik ng kanilang kasal. Ang kanilang kwento ay hindi inilathala sa mga opisyal na anunsyo ng himala, ngunit para sa kanila, ito ay isang buhay na patotoo ng kapangyarihan ng pagpapagaling ng Diyos na lumalampas sa mga pisikal na sakit. Ang mga patotoong ito, na madalas ay hindi nasasalamin sa malalaking headlines, ay nagpapakita ng isang mas malalim na aspeto ng kapangyarihan ng Diyos, ang kanyang paggawa sa loob natin, sa mga pribadong espasyo ng ating kaluluwa, na mas makapangyarihan kaysa sa anumang panlabas na demonstrasyon. Bakit hindi ito ipinapakita? Marahil, dahil ang Diyos ay nagtuturo sa atin na ang tunay na halaga ng himala ay hindi sa kung gaano ito kabalita, kundi sa kung gaano ito nagpapabago ng buhay ng isang tao. Hindi ito para sa atensyon, kundi para sa kaluwalhatian ng Diyos at para sa pagpapatibay ng pananampalataya ng mga nakakaranas nito. Ito ay isang paalala na ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi limitado sa ating pag-unawa o sa ating kakayahang patunayan.
Ito ay umiiral, kumikilos, at nagpapagaling sa lahat ng oras. Sa bawat kwento ng pagpapagaling sa Lourdes, maging ito man ay opisyal na kinikilala o hindi, mayroong isang sinulid na nagbubuklod sa lahat ng ito, ang pananampalataya. Ang pananampalataya ang susi na nagbubukas ng mga pintuan ng langit. Ito ang tulay na nagkokonekta sa ating limitadong pag-unawa sa walang limitasyong KapangyarihanNgDiyos. Hindi ito nangangahulugan na ang lahat ng may pananampalataya ay agad na gagaling sa pisikal na sakit. Ngunit nangangahulugan ito na ang lahat ng may pananampalataya ay makakaranas ng pagpapagaling sa isang antas, pagpapagaling ng kaluluwa, pagpapagaling ng espiritu, pagpapagaling ng puso na nasugatan. Ang tunay na himala ay hindi lamang ang pagkawala ng sakit, kundi ang pagbabago ng buong pagkatao. Pakinggan ang mga bulong ng pag-asa na nagmumula sa mga kwentong ito. Ang mga taong ito, tulad mo at ako, ay naglakbay patungo sa Lourdes na may dalang bigat sa puso. Ngunit sa kanilang pagbalik, nagkaroon sila ng bagong pag-asa, bagong buhay. Ang kanilang mga kwento ay patunay na ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Siya ay naroroon, nakikinig sa bawat panalangin, at handang kumilos sa mga paraan na hindi natin lubos na maiisip. Hindi man ito maipalabas sa mga balita, ang mga himalang ito ay nagpapatuloy, nagpapahayag ng isang katotohanan na mas malalim pa sa anumang nakikita ng ating mga mata. Isipin ang mga taong matagal nang naghihirap sa mga sakit na tila walang lunas, mga karamdaman na nagpahirap sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang ilan ay may malubhang sakit sa buto na nagpapahirap sa paglakad, ang iba naman ay may chronic fatigue syndrome na nagpaparamdam sa kanila na laging pagod. Maraming kwento ng mga taong nagpunta sa Lourdes na may ganitong mga kondisyon, hindi umaasa ng isang kagyat na pagaling, kundi ng isang sandali ng kapayapaan, ng pagkakakonekta sa isang bagay na mas malaki kaysa sa kanilang sarili. Marami sa kanila ang nakaranas ng unti-unting paggaling. Isang ginang na may matinding arthritis sa kanyang mga kamay ay halos hindi makagawa ng anumang gawaing bahay. Pagkatapos niyang dumalo sa isang misa sa Lourdes at lumubog sa tubig, hindi niya kaagad naramdaman ang pagbabago. Ngunit sa paglipas ng ilang buwan, unti-unting nabawasan ang sakit sa kanyang mga kamay. Nagsimula siyang muling magluto, mag-alaga ng halaman, at gampanan ang mga bagay na matagal na niyang hindi magawa. Ang kanyang doktor ay nagulat sa kanyang paggaling na hindi maipaliwanag sa medisina. Hindi ito opisyal na kinilala, ngunit para sa kanya, ito ay isang tunay na himala na nagpabago sa kalidad ng kanyang buhay. Ang mga ganitong klaseng testimonya ay nagpapaalala sa atin na ang pagpapagaling ay maaaring dumating sa iba't ibang anyo at sa iba't ibang panahon.
Hindi ito palaging isang madramang eksena na nagaganap sa harap ng maraming tao. Madalas, ito ay isang tahimik, personal na karanasan na nagaganap sa pagitan ng individual at ng Diyos. Ang mga nakatagong himalang ito ay hindi nagpapawalang bisa sa mga opisyal na kinikilala, bagkus, pinalalawak nito ang ating pag-unawa sa lawak ng kapangyarihan ng Diyos. Sinasabi nito sa atin na ang pagpapagaling ay hindi lamang para sa ilang pinili, kundi para sa lahat ng may pananampalataya, anuman ang anyo ng paggaling na kanilang matatanggap. Ang mahalaga ay ang pagtitiwala, ang pag-asa, at ang paniniwala na ang Diyos ay kumikilos sa iyong buhay, sa bawat sandali, maging ito man ay nakikita o hindi. Mayroon ding mga kwento ng mga tao na nagkaroon ng mga problema sa paningin o pandinig na unti-unting bumuti pagkatapos ng kanilang paglalakbay sa Lourdes. Isang binata na halos bulag mula sa isang aksidente ay nagpunta sa Lourdes na may malaking pag-aalinlangan. Hindi siya humihiling ng isang kagyat na lunas, kundi ng kapayapaan sa kanyang puso. Pagkatapos niyang magbabad sa tubig, walang nangyaring agarang pagbabago. Ngunit sa mga sumunod na linggo, unti-unting luminaw ang kanyang paningin. Nagsimula siyang makakita ng mga hugis, pagkatapos ay mga kulay, hanggang sa bumalik ang kanyang paningin sa isang antas na hindi inaasahan ng sinuman. Hindi ito isang perpektong paggaling, at hindi ito naitala bilang isang opisyal na himala, ngunit para sa kanya, ito ay isang kamangha-manghang kaloob mula sa Diyos, isang patunay ng kanyang kabutihan. Ang ganitong mga testimonya ay nagpapakita na ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi limitado sa mga inaasahan ng tao. Ito ay gumagana sa mga paraan na lumalampas sa ating pag-unawa, at ang bawat paggaling, malaki man o maliit, ay isang patunay ng kanyang pag-ibig at kapangyarihan. Ang mga himalang ito na hindi ipinapakita ay nagpapahiwatig na ang Lourdes ay hindi lamang isang lugar kung saan nagaganap ang mga pisikal na himala. Ito rin ay isang lugar kung saan ang mga kaluluwa ay nagpapagaling, kung saan ang mga puso ay nababago, kung saan ang pananampalataya ay napapatibay sa mga pribado at tahimik na paraan. Ang pinakamalalim na pagpapagaling ay madalas na nangyayari sa loob, ang pagbabago ng perspektibo, ang pagtanggap ng kapayapaan sa kabila ng mga pagsubok, ang paghahanap ng lakas na magpatuloy. Ito ang mga uri ng pagpapagaling na hindi nangangailangan ng medical certificate o opisyal na pagkilala. Ang mga ito ay nakasulat sa puso ng mga nakakaranas nito at nagpapatibay sa kanilang pananampalataya habang buhay.
Ngayon, sa harap ng lahat ng ito, maaaring tanungin mo, paano ko mararanasan ang ganitong klaseng himala? Paano ako magpapagaling, hindi lamang sa pisikal kundi sa emosyonal at espiritual na aspeto? Ang sagot ay nasa iyong pananampalataya, sa iyong pagtitiwala, at sa iyong pagpapakumbaba. Hindi mo kailangan maglakbay sa malayong lugar para maranasan ang hipo ng Diyos. Siya ay naroroon sa iyong tabi, handang makinig, handang kumilos. Ang mga kwento mula sa Lourdes, lalo na ang mga hindi nakikita, ay nagbibigay inspirasyon sa atin na maniwala sa isang Diyos na higit pa sa ating nakikita, isang Diyos na kumikilos sa mga pribadong sandali ng ating buhay. Kaya't huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag mong isipin na ang iyong sitwasyon ay walang lunas. Ang Diyos na nagpagaling sa napakaraming tao sa Lourdes, maging sa mga tahimik na paraan, ay siya ring Diyos na kayang pagalingin ka. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi nababawasan. Ang kanyang pag-ibig ay hindi nauubos. Nais kong magbahagi ng isang nakakagulat na patotoo na madalas hindi naririnig. Hindi ito tungkol sa isang pisikal na pagpapagaling, kundi tungkol sa isang espiritual na paglaya. Isang pari na matagal nang nakaramdam ng matinding pagdududa sa kanyang bokasyon, na tila nawawalan na ng apoy ang kanyang pananampalataya. Sa kanyang paglalakbay sa Lourdes, hindi siya humingi ng pisikal na himala. Sa halip, hiniling niya na muling mahanap ang kanyang layunin, na muling maibalik ang kanyang sigla sa paglilingkod. At doon, sa gitna ng mga nagdarasal, habang nakaluhod sa harap ng imahe ni Birheng Maria, nakaranas siya ng isang malalim na pagbabago sa kanyang puso. Ang pagdududa ay napalitan ng kapayapaan, ang kawalan ng pag-asa ay napalitan ng panibagong lakas. Ang kanyang kwento ay hindi inilathala sa mga aklat ng himala, ngunit para sa simbahan, at para sa mga taong kanyang pinaglilingkuran, ang pagbabalik ng kanyang apoy at pananampalataya ay isang tunay na himala ng pagbabago ng espiritu. Ito ay nagpapakita na ang Diyos ay kumikilos hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa puso at isipan, sa mga lugar na madalas ay hindi nakikita ng mata ng tao. Ngayon, may isang bagay na ibubunyag ako, isang pambihirang pananaw na nagbago sa aking pagtingin sa mga himala. Ang mga pagpapagaling na hindi ipinapakita ay madalas na may kasamang aral na mas malalim pa sa pisikal na lunas. Ito ay nagtuturo sa atin ng pagpapakumbaba, ng pagtitiwala sa proseso ng Diyos, at ng paghahanap ng kanyang kapangyarihan sa mga pribadong sandali. Hindi lahat ng himala ay nilayon para sa malawakang pagpapahayag. Ang ilan ay nilayon lamang para sa iyo, para patibayin ang iyong personal na pananampalataya, para ipakita sa iyo na ang Diyos ay totoo at personal.
Kung sa kasalukuyan ay nagdarasal ka para sa isang paggaling, pakinggan mo ito ng mabuti. Ang iyong pagpapagaling ay maaaring dumating sa isang paraan na hindi mo inaasahan. Maaaring hindi ito sa paraan na nakikita mo sa telebisyon o sa mga opisyal na anunsyo. Maaaring ito ay isang unti-unting pagbabalik ng lakas, isang paghahanap ng kapayapaan sa gitna ng sakit, o isang pagbabago sa iyong puso na nagbibigay sa iyo ng lakas na magpatulong sa kabila ng mga hamon. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng isang tahimik na pagpapagaling ng isang personal na himala. Ang mga ito ay nagpapatunay na ang Diyos ay nasa gitna pa rin ng kanyang mga tao, at ang kanyang pag-ibig ay umaabot sa bawat sulok ng ating buhay. Ang pagpapagaling ay isang paglalakbay, at sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, ang Diyos ay naroroon, nagbibigay ng lakas, pag-asa, at pag-ibig. Kaya't patuloy kang manampalataya, patuloy kang magtiwala, at patuloy kang magdasal. Ang mga nakakagulat na patotoo na ito ay hindi lamang mga kwento. Ito ay mga paalala na ang kapangyarihan ng Diyos ay tunay at ito ay naghihintay na ibuhos sa iyong buhay. Sa sandaling ito, ramdam ko ang pagdaloy ng Espiritu Santo, ang kapangyarihan na nagpapagaling, nagpapalaya, at nagpapabago. Ito ang panahon para sa iyong paggaling. Ito ang oras para sa iyong kalayaan. Sa ngalan ni Jesus, ipinapahayag ko sa bawat isa sa inyo na nakikinig, ang bigat ay aalisin. Ang sakit ay aalis. Ang kadiliman ay sisikat. Mayroong isang kapangyarihan na mas malaki kaysa sa anumang karamdaman, anumang depresyon, anumang pagkabigo na iyong nararanasan. Ang kapangyarihan ng Diyos ay bababa sa iyo ngayon. Ipinapahayag ko ang kumpletong pagpapagaling sa iyong katawan, sa iyong isipan, sa iyong espiritu, at sa iyong mga relasyon. Sa pamamagitan ng pananampalataya, tanggapin mo ang iyong himala ngayon. Hayaan mong ang bawat bahagi ng iyong pagkatao ay mapuno ng ilaw ng Diyos at ng kanyang pagmamahal. Ito ang iyong araw ng pagbabago. Ipagdiwang natin ang iyong pagpapagaling na nagaganap na ngayon. Ito ay tiyak na mangyayari. Amen. Ngayon, hinihikayat ko kayong sumama sa akin sa isang gawaing magpapalaganap ng pag-asa at pananampalataya. Isulat ninyo ang nagpapagaling siya sa mga komento bilang isang pagpapahayag ng pananampalataya at para sa isang espesyal na panalangin na aking gagawin para sa bawat isa sa inyo.
I-like ninyo ang video na ito bilang isang propetikong kilos ng pagtanggap sa inyong pagpapagaling mula sa anumang sakit, pisikal man o espiritual. At higit sa lahat, ibahagi ninyo ito sa limang tao na alam ninyong nangangailangan ng pag-asa at pagpapagaling na inihayag sa video na ito. Magkasama tayo, lilikha tayo ng isang malakas na agos ng pananampalataya na magbabago ng mga buhay. Kung nais ninyong matuto pa tungkol sa mga himala at kapangyarihan ng Diyos, panoorin din ang aming iba pang mga video tungkol sa mga lihim ng panalangin na nakakakuha ng milagro at ang kapangyarihan ng pagpapatawad para sa kumpletong pagpapagaling. Huwag kalimutan, patuloy tayong manalig at magpatuloy sa pagpupuri sa Kanya, dahil ang ating Diyos ay isang Diyos ng mga himala. Pagpalain kayong lahat.